Huwag lang puro adobo dito sa iyong manok. Ilagay na natin dito sa ating bowl. Tapos lagyan natin ito ng garlic powder, asin, paprika, curry powder, at medyo madaming pagkakalagay natin yan. Durog na paminta, onion salt, rice flour, konting-konting tubig, tapos mix-mix lang natin. So, tansya-tansyahin natin yung lapot ng ating coating dyan. Ayan. Kapag kaganyan, makikita nyo, dumidikit na yung konting coating dyan, ay pwedeng-pwede na yan. Ibabad muna natin at dito na tayo sa ating kawali. Iprito na natin itong ating mga pakpak ng manok. Pagka nag-golden brown na katulad nito ay pwede na yan. Tapos rest lang natin around 2 minutes at iprito natin ulit para naman ma-achieve natin yung lutong na gusto natin. Idagdag na natin pala itong ating garlic na buo. O, diba? Ang sarap lang tingnan. Ito talaga, ang sarap papak-papakin. Kung nag-enjoy ka naman dito, ay huwag mong kalimutan mag-follow dito sa ating Mami K of Krish Kusina. O, diba? Ang lutong lang. Isawsaw na natin dito sa ating masarap at creamy sauce. Bye-bye! Yummy!